Ayan, papunta na tayo. Lakad na tayo papuntang Kalatan. Ayan, dito sa Aragao, Sitio Kalatan. Ayan, makikita nyo naman napakalinis ng tubig. So, eto. Ayan. Dito sa part na ito yung Datum at dito yung Natangco Island yan. Dito naman sa kabilang side is Balanacan. Yung likod nito, Balanacan na. Tapos yan yung bangka. Nag-coordinate kami ng barangay para sa sasakyan. So ayan, makikita nyo napakaganda ng beach. Ayan, ayan. Napakahaba ng beach dito. So kaya pag pumunta kayo dito, pwede kayo mag-overnight, pwede kayo mag-enjoy. Pero please, huwag kayo mag-iiwan ng basura. Ayan. Gusto ko pala mag-thank you kay Kagawad. Kasama namin si Kagawad Marilu Del Barrio. Ayan. Ayan, si Kagawad kasama natin. Siyempre, si Makmak at saka si Engineer kasama pa rin natin. Tapos, nag-hire tayo ng bangka kay Kuya. Saan na si Kuya? Ay, anong pangalan ni Kuya? Edwin. Ayan. Thank you kay Kuya Edwin Mandalihan sa kanya tong bangka na to. Ayan. Tsaka ang kanyang super yung San Siman. Si Kuya Angga, kasama natin si Kuya Angga. Ayan. Ito yung bangka kay Kuya Edwin. Kaya pag pumunta kayo dito, pwede nyo hanapin si Kuya Edwin para sa bangka o kaya si Kuya Angga, hanapin nyo sila. So makakarent kayo sa kanila ng bangka na murang-mura lamang. Pwede kayong ihatid, pwede kayong magsabi ng oras ng pick up ninyo. Pwede nyo rin pag pumunta kayo, pwede nyo rin silang kasama dito. Ayan. Pakaganda ng beach, oh. Pakalinaw ng tubig dito, promise. Oh. Yung tubig dito, ayan, oh. Makikita nyo naman. Dito kasi walang gaanong bahayan. Kaya yung tubig dito napakalinis pa. Crystal clear water. Tapos yung beach pa, napakaganda pa din. Ayan, oh. Yung sand, napakalambot ng buhangin. Ayan. Napakalambot ng buhangin niya. Ayan. So siguro yung haba ng beach dito, more or less mga 400 meters yung haba ng buhanginan. Kaya yun, maraming maraming salamat at thank you sa parating mga nakasuporta sa atin, sa mga nagpa-follow, nag-like at saka nag-share. Maraming maraming salamat. Ayan, nandito na si Kuya Erwin. Edwin, nandito na si Kuya Edwin.
Puntahan natin si Kuya Edwin. Ang may-ari. Ayan oh. Yung beach. Ayan, nandito si Kuya Edwin at saka si Kuya Angga. Pag mga kailangan niya ng bangka, yan, sa kanila kayo pwede ma-rent ng bangka. Ayan, si Kuya Angga, si Kuya Edwin. So, kuwan lang kayo sa barangay, no? Malapit lang naman kayo doon, no?
Edwin Mandalian po.
Ayan, Edwin Mandalian. Kaya, thank you at salamat. Mwah!